Ayoko maligo eh. Ayoko.
Ta sabay tayo maligo. Tara.
Ayoko nga, ikaw na lang.
Tara. Hihiluran kita. Hihiluran mo ako. Maghihiluran tayo. Dali.
Bakit? Ano yun?
Samahan mo nga ako.
Saan?
Maliligo.
Aba, hindi ka makaligo mag-isa.
Eh, kasi hiludan yung likod ko. Hindi ko abot.
Eh, kayang-kaya mo yan.
Dali na.
Ayoko, nakaligo na ako.
Tara, sabay tayo maligo.
Nakaligo na ako.
Hindi ka ba naiinitan? Napakainit ang panahon, oh.
Nakaligo, kaliligo ko lang.
Kailan?
Kani-kanina.
Kanina pa yun.
Oo, eh.
Kaninang umaga, gabi na ngayon.
Oo, eh, nakaligo na nga ako.
Oh.
Ayoko maligo.
Tara, samahan mo ko. Ta- sabay tayo maligo.
Ayoko.
Tara.
Ayoko nga, ikaw na lang.
Tara. Hihiluran kita. Hihiluran mo ako. Maghihiluran tayo. Dali.
Nakapaghilod na ako kanina.
Eh, ako hindi pa.
Hoy, ayoko na sumabay sa'yo maligo kung ano naman gagawin mo sa akin.
O bakit?
Basta.
Pa- pangit ba yung ginagawa ko sa'yo?
Hindi.
O.
Ayoko naman sumabay sa'yo.
Bakit nga?
Eh, kung ano-ano nga ginagawa mo sa akin, ako pagod na kakaano mo sa kakaano mo, ano ka ng ano.
Oh, eh, nag-enjoy ka naman ah. Oh, di ba ga?
Ayoko na.
Talap naman, di ba?
Oo nga, pero napapagod ako.
Oh, o tara.
Aba, wala kang, wala kang, wala kang kasawa-sawa sa ano-ano.
Aba, eh, pagsasawaan mo yun, eh talap yun.
Ikaw na lang kasi maligo. Alam ko na yung, alam ko na yung magpapahilod kunwari, tapos kung ano-ano gagawin sa akin.
Hindi, sadyang ako magpapahilod. Eh, talap yun ah. Oh.
Magpapahilod lang daw, tapos anong, anong hihiludin ko, kung ano na naman pa, pa, paano mo sa akin dyan.
Oy, nako. Dati modus mo yun, ginagawa mo sa akin yun. Ah.
Ayoko.
Tinatawag mo ako, papahilod bago ako hihilahin mo.
Ayoko. Ayoko, ikaw maligo ka na dun.
Tara, samahan mo ako, dali na.
Kung nakaligo na sabi.
Dali na. Papaliguan din kita at mainit ang panahon ngayon.
Ito naman, ako nakaligo na eh.
Tara. Ah, ayaw naman bilisan eh.
Ano ba naman yan?
Ayaw na dyan. Buti hilurin kita.
Ikaw na lang ang hihiluran ko.
Oo, sige na, oo na.
Pati ako hihiluran mo. Anak, patay na naman dito.
Oo, tara.
Sabi, sabi ko na nga ba kanina, pinakain mo ako sa labas, ito na naman mangyayari.
Ta- tara. Oo, dali na. Tara na.
Sinasabi ko na, isa buti, sa buti pa hindi mo na lang ako sinama sa labas.
O bakit? Nasarapan ka naman, tuwan-tuwa ka kay busog na busog, bago ngayon, nagsisisi ka?
Sabi ko na nga ba eh, ito ang kapalit ng pagkain ko kanina.
Oh, hindi ka palit yan. Normal yan sa atin, ah, di ba?
Ay, naman yan, ayoko nga sabi, binusog mo ako tapos ganyan.
Oh, pangkaraniwan na sa atin yan eh. Ikaw naman eh. Eh ikaw naman eh, galit na nga eh. Tara na, bilisan mo.
Ayoko nga sabi.
Bilisan mo nga.
Ayoko na. Ayoko nga sabi, ikaw na lang kasi.
Tara na, bilisan mo na. Ako'y, ako'y init-init na.
Ah, gusto na lagi, gusto mo lagi kasabay maligo eh.
Oo, dali na.
Ano ba naman yan?
Yahoo!
Ayoko nga talaga maligo. Sabi na, ayoko.